Hello guys. Andito naman kami sa Marsilia.
Taga Masbate ka, saan to sa Masbate?
Punta ka Masbate ka saan to kasi iiwan naman kami ng bakas dito. Ito si BB UI Boss JY. Ito si Pat. So kami kala ate ma
Baka si Johnny.
iiwan naman kami ng bakas dito.
500.
500.
Pangmerienda.
Pangmerienda ang makak. Ano, tandaan nyo tong lugar na to kasi ano, Marsilia. Ito. Aw, tawang na ini no? Marsilia. Barangay Marsilia. Dito sa may tulay. Sa may tulay ng Marsilia. Iiwan kami dito ng pera. Boss JY, si
Oh, hala. Pera.
Pilo. <laughs> Materialis. Okay. Wait, wait lang guys. Mamaya tayo guys malagay kasi may mga tao pa. Tandaan nyo dito sa tulay. Guys. May tao pa, may tao. Tandaan nyo to. Dito namin nilagay.
I believe I can fly.